Good morning! Good morning, good morning guys! For today's vlog guys, isi-share ko lang sa inyo. Ito na, dumating ang ating order. Alam nyo ba kung ano yan guys? Ayan, dahil bawal tayong mag-ihaw sa labas dahil mausok, ito. Ito yung order natin, maihawan. Kahit sa loob ng bahay pwede. Ayan, hugasan muna natin to guys at ititesting natin kung maganda ba ang kinalabasan nito. Ito na!
Ano?
Ayan.
Ba naman itong kaya hindi marunong.
Oh, yan. Ganda. Pwedeng pwede na. Ayan, tirahin muna natin itong pork chop. Dapat nito guys, medyo manipis na pagka-slice. Eh, ito medyo makapal siya eh. Pero okay na rin to. Tiis lang tayo. At yan, meron din tayo dyang atay at balon-balunan. I-barbecue natin yan guys. Titimplahan natin. Ayan, okay rin siya guys oh. Maganda yung pagkaluto niya rin. Ayan, imamarinate muna natin yung ating balon-balunan at atay. Lagyan natin ng magic sarap. Ayan, para mas masarap. Pamintang durog. Durog ang puso mo. Ayan, toyo. Toyo yan, wag lang ang tao maging tuyo. Ayan. Medyo namumula na siya guys. Parang nakakatakam-takam na talaga. Oyster sauce! Yan, tinatawag nilang oyster sauce. Ay, oyster sauce. Ayan, lagyan din natin ng ketchup. Okay, yan, para manamis-namis siya guys. Ang sarap nito mamaya. Magkakamay tayo kakain. Magmumukbang tayo ni Baby Samara. Ayan. Ayan na guys, hindi ko na talaga makakaya. Gusto ko nang tikman kung anong lasa. Abe. Diwal-diwal ka pa. Ayan, wow, sarap talaga. Ayan, lagyan natin ng ketchup. Yung sauce na kanina guys para yan, mas malinamnam yan. Tuhog-tuhugin na natin ang ating atay para buo sa guys. Iisa, hindi mahirap mag baliktad-baliktad. Ayan, ilagay na rin natin kasi maluluto rin natin pork chop. Iyon oh. Aba, pwedeng pwede pala ito. Kahit sa loob ng bahay guys. Sa loob ng bahay ito guys. Pwedeng pwede. Ayan na. Pangalawang tikim.
Good.
Tumigas.
Ice cream yaman.
Ayan na, malapit na rin maluto itong ating barbecue. Balon-balon na tayo at nakakain na tayo. Ayan na, ito na yung pinaka the best na time, guys. Ito yung pinakamasarap na moment. Itong kainan. Ayan, sarap magkamay. Wow. Ice cream yummy. Yummy, yummy. Dapat nito, guys, may soft drinks. Kaso wala nang pangbili. Naubos na. Ayan si Samara ko, kumakain din dito. Ayan, kasi may school pang batang ito.